Welcome back mga ka-EDF. So ngayon po ay may chinu-tune up tayo dito ngayon na Bravo. Yan. So Honda Bravo. So pinapa-tune up po ito ng may-ari mga ka-EDF kasi parang sumisinok na yung kanyang carb, no? Parang walang puwersa at parang pugak yung kanyang takbo, no? Kaya tinanggal ko dito. Ayan. So ito kailangan talaga na kapag may motor tayo na i-maintain natin ang paglinis ng ating mga carburetor o tune-up, no? At yung mga air cleaner natin ay dapat natin linisan. Ito ay linisan ko pa to, tatanggalin ko pa to, no? At ito po yung kanyang air cleaner mga ka-EDF, no? So kapag ganito na ay mahihirapan na po yung motor natin, no? So mahirapan na po kasi wala nang hangin na hindi na siya makahigop ng hangin dito. Yan, barado na po. Yan, ito po yung Bravo. Ang kagaya nito, ang kapareho nito ay Wave 100, no? Magkapareho lang po ito ng airbox. So sa mga ganitong disenyo ay hindi tayo pwede makabili ng ganito. Yung iba ay dito lang isalpak. Yung bumili lang tayo ng air cleaner dito isalpak. Pero ito ay pati ito ang bilihin natin, no? Kasi naka built-in po ito, parang karton po ito, no? Yan, naka built-in po yan, hindi pwede na matanggal. Pati ito, itong kanyang plastic, ito ang bilihin natin, no? So kapag bumili tayo. So maintenance po ang kailangan natin kapag may motor tayo, no? Importante po yung maintenance. Kapag marunong tayong magkulikot ay mas maganda, no? Mayroon kayong tools, yun. Alagaan lang yung motor nyo sa bahay. Yan lang. So ito ay dahil walang alam yung may-ari tungkol dito, kaya nagpunta siya sa akin. So wala ako sa shop ngayon, nandito lang ako sa bahay. Ito bahay namin ito mga ka-EDF, no? So ito po. Bali ito po yung kanyang takip ay winawasingan ko lang. So patuyuin ko muna ito. Yan.
So ulitin ko, no. So kapag ganito na po ay isa po itong dahilan na humihina yung arangkada ng motor natin. Okay. So kapag may problema kayo dahil sa takbo ng motor niyo na nagbago, no, o yung pagpihit ng gasolina ay parang hindi katulad ng dati, eh try mong i-tune up. Try mong i-tune up mga KDF. O kaya ba magpunta lang kayo sa mapagkakatiwalaan yung mekaniko. Yan, para ipa-check baka madumi na yung airbox, air cleaner, at saka yung carburetor. Yan, bubuksan yan, lilinisan yan, no. At saka kapag po nag-tune up ako, ito ay pinakinggan ko yung tunog niya, yung andar. Wala namang lagitik dito sa balbula, so hindi ko na lang ito ginalaw. Okay pa yung balbula niya, walang tunog, walang lagitik. Pero kapag may nagpa-tune na, sorry. Pero kapag may nagpa-tune up sa akin tapos may lagitik na dito, ay i-adjust ko yan, no. Dala na yan sa tune up ko. Ayan. So okay na yan. So ito na ang problema. So sabihin ko lang sa may-ari, no. O shout out kay Boss Jury, no. Boss Jury Merced, no. At sa kanyang family, no. From Pulang Bato, Valencia, Negros Oriental. Okay? So ganyan lang mga ka-EDF, no. Kapag may problema kayo, baka wala sa kuryente. Yung iba kasi ay mayroon ding problema sa kuryente kaya parang pugak-pugak yung pagtakbo niya. Pero may ano lang yan, may troubleshoot din yun. Kailangan nyo i-troubleshoot kung saan dito ang sira sa electrical. Pero hindi lahat na pugak-pugak ay nasa electrical kasi yung iba rin ay nasa carb at saka yung air cleaner, no? Mga ganyan. Okay? So maraming salamat mga ka-EDF. Hanggang sa susunod na video na naman tayo ulit. So pasensya na po. <laughs> Medyo nahirapan ako mag ano. <laughs> Okay? Thank you.